Yun mga tropa, good morning. Napakaaga ngayon kaya medyo pabulong yung ating kwentuhan ngayon mga tropa. Alas sais pa lang ng umaga rito mga tropa kaya medyo pabulong. Pero maganda yung isi-share ko sa inyo mga tropa kasi ngayon ngayon lang may nabasa ako sa comment ng mga nag-vlog dito sa Canada uh, about sa kanya, about sa kanyang trabaho, about sa kanyang buhay, eh nahihirapan daw siya. Sabi niya eh, ang hirap-hirap ng trabaho ko, ang liit ng sweldo ko, tapos lagi raw siyang pinagagalitan sa trabaho, lagi raw siyang pinag-iinitan, kaya siya malamig daw yung panahon sa labas, hindi raw siya makapag-enjoy. Tapos uh, marami raw um, complain yung mga kamag-anak niya sa Pilipinas, hindi raw siya gano'n nakakapagpadala. Ang dami niyang complain mga tropa. Umagang-umaga ang dami niyang uh, complain. So yung word na i-share ko sa inyo, kasi yung tropa natin yun, eh medyo natitake for granted niya ang lahat na meron siya. Yun yung word na gratitude. Maging grateful ka sana, tropa, sa araw-araw na iyong pamumuhay. Dapat uh, grateful ka, tropa, sa uh, araw-araw na iyong pamumuhay. Lalo-lalo na sa paggising mo kasi makaka-apekto yung iyong mood kung hindi ka grateful sa buong araw mo mga tropa. Diba? Yung tropa natin na nag-comment ng medyo nahihirapan nga, hindi siya grateful sa kanyang buhay, eh isipin mo na lang ito mga tropa. Yung sitwasyon mo against sa sitwasyon ng mga estudyante at saka mga bago rito na naghahanap ng P R pathway na halos mabuang na, na halos ma, masira na yung ulo or uh, halos mawala na ng pag-asa sa kakahanap ng P R pathway nila kasi gusto nila mag-stay dito sa Canada. Ikaw tropa, meron ka na lahat. May trabaho ka. P R ka, unang-una P R ka. Pangalawa, may trabaho ka. Pangatlo, tingin ko may nagmamahal <laughs> naman sa'yo, di ba? Pang-apat, may pagkain ka, di ba? May pagkain ka sa ref, I'm sure nakakain ka, di ba? Panglima, meron kang tinitiran, meron kang roof over your head, di ba? Yun pa lang mga tropa, maging grateful ka na. Di ba? Isipin mo yun. Yung mga dating wala ka na meron ka na ngayon. Di ba? Napaka grateful noon, tropa. Di ba? Kaya pagising mo sa umaga mga tropa, isipin mo yung mga bagay na meron ka at huwag mong i-take for granted. Kasi pag naghanap ka nang wala ka at inasam mo yun at hindi mo yun nakuha, ano mangyayari? Malulungkot ka. Hindi ka magiging masaya. Hindi ka magiging grateful. Malilimutan mo yung salitang gratitude.
No complaint, tropa. Sa araw-araw nating pamumuhay dito sa Canada at saka sa abroad, dapat hindi ka nagko-complain kahit sa sarili mo. Kasi pag nag-start ka mag-complain, hindi ka magiging gratitude. Hindi ka magiging grateful sa buhay mo. Una mong gawin sa umaga, magdasal, pasalamatan mo na binigyan ka ng Diyos na meron ka ngayon. Tapos ngumiti ka. Ngitian mo yung masasalubong mo sa daan. Ngitian mo yung boss mo na nagpapahirap sa'yo. Ngitian mo yung coworker mo, di ba? Na kabady mo. Doon sa pamamaraan ng pagngiti mga tropa, magiging grateful ka sa buong araw. Maniwala ka sa akin. So yun lang mga tropa, no? Maliit uh, ma maikli lang yung kwentuhan natin ngayong araw na to. Pero napaka-meaningful ang word na gratitude. Sana maging grateful ka ngayong araw na to. Paalam, mag-ingat ka. Hanggang sa muli mga tropa. Grateful!